Good morning, good morning mga Lods. Isang mapagpalang araw sa lahat mga Lods. Ah, unang-una sa lahat, salamat sa Diyos. At kasi nakita pa po natin ang araw na ito mga Lods. And shout out, shout out, ah, orasan naman tayo sa pagpapakain ng ating mga native chicken mga Lods. Yan, tingnan nyo sila Lods. Ah, ito po yung kasiyahan kay mga Lods. Tingnan nyo mga Lods, ah, ipa-file muna natin ang ating itlog. Baka naman. Kasi naghihiwalay sila Lods, uh, eh, ilagay natin na maayos para mabilis mapisa mga Lods. Uh, tingnan niyo mga Lods, marami-rami ang itlog sa isang inahin. Baka naman, ayos na ayos yan mga Lods. Tingnan niyo. Uh, ang isa, malapit na yan mga Lods. Uh, araw na lang mga Lods. Uh, siguro ten days o twelve days, uh, mapipisa na yung itlog na yan. Uh, ayan mo. Tingnan niyo mga Lods yan. Marami-rami yan itlog. Kapag napisa yan, marami na naman tayong native chicken. Ayos na ayos yan mga Lods.
Di, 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 tubig di, di,
And salamat ka pala sa six hundred thirteen na subscribers.
Tubig di, kay tubig ba?
Baka naman maraming maraming salamat sa nag-subscribe ng ating YouTube channel. Sana makaabot tayo ng one thousand and four thousand watch hours kung ipahintulot ng Diyos po ng Diyos mga Lods. Ah, ito na naman tayo, nakatingin na naman tayo kay Haring Araw. Ah, sumikat na naman sa mga Lods. Ah, isang mapagpalang araw sa lahat mga Lods. Ah, ito po yung bakuran ng ating, ating native chicken mga Lods. Ah, yan po sila. Masarap tignan sa mata. And maraming maraming salamat. And please subscribe my YouTube channel. Salamat. Bye-bye.